O, compression testing tayo. Zero. Sa spark plug number 4. Zero ang kanyang compression, no? Maandar yan. Zero. Tanggalin mo to. O, meron naman tunog. Wala, oh. Meron dito compression, pero dito, ayaw pigilin yung presyon. Patayin mo. Tapos, subukan natin yung sa number 3. Yung langis, oh. Masyado kita. Hello? Yun, lumabas na yung tubig, oh. Nasa ibabaw na ng piston. Pag ano. Isang ikot pa, Joel.
Hindi pa nabibila na. Langis, tapon.
Oh, tapon yung langis, sayang, kulay puti.
Malinis pa yan.
Andyan yung cylinder head gasket.
Gasolina. Da, mahulog ba?
Eto na. Ayun, nakita na po ang problema. Ayan, yung sinasabi nating loss compression nakaraan.
Ayaw pa maniwala ng may-ari.
Ayaw maniwala ng may-ari. Ay, buo yan, oh. Kasi 3, 4 walang presyon. Kasi mag-compression man ito, eh open naman itong valve nito. Dito rin pupunta yung compression. Ang compression ng 3, eh open ang valve dito. Dito naman pupunta ang compression. Kakabilang ganun. Kaya walang compression ng 3 at 4. Putol ang cylinder head gasket. Kaya nag-lost compression ang 3 at 4. Spatula.
Ayan o. Yun, doon siya naputol eh. Ito yung nasa upload natin na loss compression. Dahil sa hindi naniniwala yung may-ari, yung palya niya ay loss compression. Dahil sa cylinder head gasket ang ating siguradong problema, ginamit pa niya. Kahit palya-palya. At mahina ang andar, ang takbo. Ngayon, paggamit niya, oh, hindi tumagal. Kulay puti ang langis dahil humalo na ang tubig.
May spatula pa dun isa.
Dahil itong linya na to, tubig. Yan. Yan ang mga linya ng tubig to. Ngayon, siyempre putol dito. Ang presyo niyan, sasabay na halos din yan tubig. Papasok dito sa dalawang piston. Ba't ganyan? Pabibilhin. Tuloy mo lang, tuloy mo lang. Okay. Dandaan. Op, konting-konti lang. Okay lang.
Okay lang.
Oh. Hanggat mo lang matulin.
Magkanito.
Ano, lagyan natin ng langis. Ito. May langis oh. Kulay puti yung langis.